For today's video mga katrops, panibagong araw, panibagong food trip na naman tayo ngayon. At eto nga pala yung menu natin ngayong araw. Ay nako, sarsa pa lang neto mga katrops, siguradong mapaparami na kayo ng kanin. Kaya naman kung balak mo ring magluto ng ganito, ihanda mo na ang isang kalderong kanin. Para syempre, hindi kayo mabitin. So ayun mga katrops, meron nga pala tayo ditong karne ng baboy at buto-buto nga ito. Gagawan nga natin ito ng diskarte para nga mas dumami. Hindi lang ako sure kung nasa kalahating kilo nga ito. Kung ayaw nyo namang gumamit ng buto-buto ng baboy ay pwede rin naman kayong gumamit ng laman. Pero dagdagan nyo na lang ng kaunting taba para mas masarap. Hindi rin naman bawal kumain ng taba ng baboy paminsan-minsan. Basta bawag nyo lang sosobrahan. Kasi sabi nga nila, bawal ang sobra. So ayun, magagayat na nga rin pala tayo dito ng panggisa. Gagamit lang ako dito ng pulang sibuyas at medyo malaki nga ito. At nagpitpit na nga rin ako dito ng bawang bago ko nga ito gayatin ng maliliit ng tulad sa sibuyas. Sa recipe nito, gagamit rin pala tayo dito ng repolyo. At dahil lahat kami dito sa bahay ay mahilig mag-ulam ng repolyo ay ilalahat ko na nga itong isang piraso. At pagkahati ko nga ito sa gitna ay nadismaya nga ako dahil may sira. Pero para nga hindi ito masayang mga katrops ay tinanggal ko na nga lang yung may sira. Nakakapanghinayang din kasi kung itatapon lang eh pwede pa rin naman. Kailangan rin pala nating gumamit dito ng green peas. Yung ganitong kaliit na lata ay okay na. Binili ko nga lang ito sa tindahan at meron pa ang presyo na twenty pesos. Tinanggal ko nga lang din yung sabaw neto dahil hindi naman yung kailangan. At ayan, medyo marami-rami na nga rin ito at meron din pala tayo ditong tomato sauce na binili. At syempre, meron din tayo ditong isang pork cube. At ayan, tara magluto na tayo mga katrops. Unahin na nga nating ilagay dito yung mga nahiwa kong bawang kanina at halu-haluin nga lang natin ito hanggang sa medyo magkulay brown. At kapag ka okay na nga ay pwede na nating isunod dito yung mga nahiwa kong sibuyas. Pinalabas ko nga lang muna yung aroma neto tapos isusunod ko na nga ilalagay dito yung karne ng baboy na buto-buto. At gigisa-gisahin nga lang natin ito mga katrops hanggang sa magisa syempre. Kapag ka ganito na naprito-prito na ay pwede na tayong maglagay ng tomato sauce. Kailangan din kasi natin gisahin ito mga katrops para mas masarap. At ayan, isabay na natin ang paglagay ng patis tapos durog na paminta, tsaka lang natin ito halu-haluin mga katrops. At dahil nabitin pa nga ako sa nilagay kong tomato sauce kanina ay nagdagdag pa nga ako dito ng kaunti lang. At ilagay na rin pala natin itong ating pork cube. Naglagay nga ako neto para nga mas maging malasa at mas maging masarap yung ating lulutuin. At tignan nyo naman itong aking ginigisa mga katrops, hindi pa nga tapos yan pero parang gusto ko nang ulamin. Kaya naman para lumambot na nga itong ating karne, naglagay na nga ako dito ng tubig na water at ayan, malambot na nga siguro ito. Kaya naman pwede na tayo ditong maglagay ng white sugar at toyo pampakulay. At this point mga katrops, eh, pwede na nating ilagay itong green peas at halu-haluin nga lang natin ng kaunti bago natin takpan. At ayan, siguradong malambot na ito kaya naman pwede na nating ilagay dito yung repolyo. Yung repolyo pala natin mga katrops ay maliliit lang yung gayat at haluin nga lang natin ng kaunti at tatakpan lang ulit natin. And charan, luto na itong ating nilulutong ulam. Hindi ko kasi alam kung anong itatawag ko sa recipe na to. Basta ang alam ko lang ay napakasarap nito. Kaya naman kung ako sa inyo mga katrops, itry nyo na rin magluto ng ganito dahil hindi hindi kayo magsisisi. Dahil alam nyo yun, sa sarsa pa lang ay talagang mapaparami ka na ng kanin. Speaking of kanin, ay sumandok na nga ako dito para makakain na. At tignan nyo naman yun, oh.
Tara mga katrops, kain na tayo. Kumuha na rin kayo ng inyong pagkain at sabayan nyo na nga akong kumain. At ayan, first bite. Thank you Lord sa food. Ay nako, grabe, napakasarap. Nakakagana talagang kumain kapag ka ganito kasarap yung ulam mo tapos may chili garlic oil pa. Sabay ganito pa yung panahon, maulan. Ay nako, siguradong masisira na naman ang diet ko neto. Tignan nyo naman kasi ang inyong katrops, oh, ayaw magpaawat. Di halatang gutom na gutom. Kaya naman subukan nyo na rin magluto ng ganito mga katrop para malaman nyo na totoong napakasarap at hindi nga lang ako nag-e-eme-eme lang dito. At kung umabot ka nga pala sa part ng video na to ay pa-comment naman dyan sa baba kung taga saan ka at kung anong oras mo nga ito napanood. At huwag nyo na rin palang kalimutang mag-like and share. So paano ba yan? Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Bye-bye!